Okay mga boss, so ang ito na personal ko na napansin o napuna sa social media, lalo na sa ano, uh, dito sa mundo ng electronics at dito sa ano natin sa community. Napansin ko lang simula nung maging active ako sa social media, simula ng twenty twenty, may napansin ako na dalawang klase ng tao o dalawang klase ng siguro in general, pero i-ano na lang natin sa ano, sa sa linya ng trabaho natin sa mga electronics technician. So ito dalawang baso, yan yung magre-represent ng dalawang klase ng tao na na-encounter ko at nababasa ko lagi sa mga F B group, sa mga comment, sa mga post, sa mga ano. So may dalawang klase ng tao. Kasi noong twenty twenty, nung simula mag-open up ako sa sa Facebook, ang dami ko rin nakuha na knowledge, uh, ang dami kong na pinagpapasalamatan na mga tao na napaka-genuine at hindi sila madamot mag-share ng kaalaman nila. Pero ito na napansin ko, dalawang klase ang tao kapag meron ng ano, medyo hinihingal ako, <laughs> meron ng nakukuhang kaalaman o nadadagdagan ng kaalaman. Uh, akala ko lahat uh, pag natu-, uh, ano, uh, natuto na ay isang direksyon lang yung tinatahak. Pero ito napansin ko lang, kung sa tingin nyo mga boss parang ano, parang kulang yung observation ko, dagdagan nyo na lang sa comment section. Pero napansin ko lang talaga, uh, basically itong dalawang klase. So may dalawang klase ng tao. Kunyari, may kinuha tayong tubig. So tanggalin ko na nga itong ano, hindi naman tayo sponsor nito, baka mamaya masita pa tayo. Tanggalin ko lang yung tatak para. So meron tayong tubig mga boss. Itong tubig, uh, itong tubig ang magre-represent sa knowledge o kaalaman o mga wisdom o mga technique na makukuha natin sa mga mentor natin, sa mga senior tech natin, sa mga mas may alam. Ngayon, ibibigay niya ito sa dalawang klase ng tao. So maglalagay siya dito, bibigyan niya. Yan. Yan dito. Tapos dito sa dalawang klase ng tao. Yan, half knowledge muna. Lalagay natin half knowledge. So parehas na sila may kaalaman. Ngayon, pag natuto na ng kunti yung tao, uh, dyan na nagsisimula lumihis ang mundo nila, itong dalawa. So yung isa, Kukuha tayo ng pang-sample. Ah, yung isa, yung isa dyan, habang natututo, nagiging humble. Tapos naging, nagiging bukas yung pananaw sa mga bagay-bagay. Yung isa naman, example natin yung isa. Ah, paano ba to? Ang hirap mag ano. So itong isa, yung example natin sa isang tao, itong isang tao, yung nasa orange, kunyari tao to. Pag natututo siya, nagiging humble siya, at nagiging wide open siya sa mga posibilidad, sa mga pwede niya pang alamin. Itong isa naman, uh, representasyon ng isang tao na kapag natututo ng konti, nagiging hambog o nagiging mayabang. So marami niyan, di ba? Diyan sa social media napapansin ko, natuto ng konti, akala nila alam na nila lahat. So, anong representasyon ng ano? Representasyon ng pagiging hambog, kunyari, ito yung kahambugan ng isang tao. Yan. Lalagay natin dito. Yan. So, dahil nagiging hambog na siya, lalagay natin to. Yan. Nahambog na siya. So, pag naging hambog na siya, ang mapapansin nyo mga boss, ayan. Yan. Dahil naging hambog na siya, naging hambog na siya, masyadong ano, masyadong akala niya, marami na siyang alam. Pag dinagdagan mo ng ano yan, ng kaalaman, ang mangyari, aapaw. Hindi niya na matatanggap o hindi niya tatanggapin yung papasok na bagong kaalaman kasi naging hambog na siya, naging mataas na yung tingin sa sarili niya. Dahil akala niya, yung kaalaman niya ay sobra-sobra na. Kaya pag nilagyan mo siya ng tubig, yan, aapaw. Aapaw mga boss. Yan, aapaw. So, ganyan ang nangyari sa mga taong natuto ng konti, naging mayabang na, naging hambog na. Samantala yung humble, dahil open pa siya, pag nilaglagan mo ng ano, ng, ng ano, marami pang stock sa kanya na ano, pwede pa siyang ano. Tapos, instead na maglagay siya ng kayabangan sa ulo niya, ang gagawin niya, mag-a-update siya. So, ito mangyari ngayon sa mga taong, sa mga taong naging humble, uh, naging mapagkumbaba, at naging open sa mga ano. Kaya pwede pa siyang kumuha ng marami pang kaalaman o mag-absorb pa kasi hindi siya naging hambog. Naging bukas ang kaisipan niya. Ganyan po ang nangyari Sa dalawang klase ng tao. Itong humble, ah, itong, is, itong isa na, na hambog, itong kulay blue, itong representasyon ng pagkatao. Pasensya na, hiningal ako, langoy ako ng langoy kanina. Kaya anong nangyari, ang kaalaman niya, yun pa rin. Hindi na nadag-, nadagdagan kasi punong-puno na siya. Ayaw niya nang tumanggap ng, ng ano, ayaw niya nang tumanggap ng dagdag pa na kaalaman kasi akala niya punong-puno na siya. Pero actually, ang nakapagpuno sa kanya yung kayabangan niya, na akala niya lahat alam niya na. Kaya mapapansin mo dyan sa social media yung iba, kung makareact sa post ng iba, parang akala mo alam na alam nila. Minsan naman yung ano, minsan naman yung, yung halimbawa, mamuna sila dyan ng kamalian ng iba. Ngayon, ang ibibigay nilang impormasyon ay kulang-kulang din at minsan mali din. Kasi napuno na sila ng kayabangan. Samantala, samantala yung isang klase ng tao na nagiging humble, itong ano, napalitan natin ito, imbes na ano, imbes na mag-stay lang siya dito, nag-explore pa siya. Kaya lumaki yung container niya o lumaki yung, lumaki, lumawak yung kaalaman niya dahil naging humble lang siya. So, naging mapagkumbaba siya at willing siyang matuto sa payo ng iba. Yun ang kaibahan mga boss ng taong humble o hambog. Yan. So, yan lang ang napansin ko sa mga tao ngayon sa social media na natuto ng konti, akala nila, ah, marami nang alam. Napansin ko pa nga sa post ng iba, yung iba dyan na baguhan pa lang talaga, ah, dati nagtatanong-tanong lang sa iba, nagpapaturo lang. Nung natuto ng konti, mismo yung nagtuturo, sinuwag na. Umasa na mas magaling pa dun sa nagturo. Kaya ingat-ingat tayo mga boss. Yun lang siguro yung mai-share natin dito sa ano, humble versus hambog. <laughs> Parang gano'n. Naisipan ko lang, ah, kaya yung ano, yung, yung ano, yung hambog, pag tinapon mo yan, wala na matitira kasi ang natira sa kanya, kunting, kunti lang ang tubig na matitira, oh. Wala na, tinapon na natin, oh. Oh. Puno na kasi itong buhangin na nilagay ko dito, representasyon to ng kayabangan niya kasi ganun ang tao eh. Habang tumatagal na natututo, yumayabang. Kaya lang ang problema, yung yabang sumusobra hanggang sa ganito. Sana sa mga manonood nito, bago pa kayo mapunta sa punto na to, uh, isipin nyo na yung sarili nyo na Uh, wag sana kayong dumating sa point na to na natuto kayo ng konti, nadagdagan kayo ng ano ng kaalaman, ay naging arogante na kayo, naging mapagmataas na kayo, naging hambog na kayo, at mapanglait na kayo sa kapwa nyo. Sana gumaya kayo dito sa isa na habang nadadagdagan ng kaalaman, mapagkumbaba, willing makinig sa payo ng iba, at napaka-open. Yan mga boss, yun lang ang ano ko, ang masasabi ko. Naisipan ko lang tong content na to kasi nasa ilog. Sabi ko tamang-tama pang video material. Eh alam nyo naman eh, mahina tayo sa ano, mahina tayo sa mga ano eh, sa mga pag-edit-edit ng video. Ang naalala ko dyan, magaling talaga gumawa ng video o mga video material si ano eh, si Andrew Electronics. Magaling siya sa mga ganyan. Eh tayo <laughs> ganyan, mga ganyan, ganyan lang eh. So muli mga boss, <coughs> andun yung mga kasama ko doon. Ah, itong ano, ah, dagdag kaalaman lang, yung ilog na to. Yan. Isa to sa mga palaruan ko dati nung maliit pa ako yan, hanggang doon. So dito ako nangangahoy dati, panguha ng panggatong doon banda. Tapos ito naman ay yung taas niyan, pala yan sinasakahan ng tito ko sa mga pinsan ko. So yun lang mga boss, at ito, dagdag view na lang. Ah. Medyo ano to, parang ilog to, pero ano ngayon eh. Ayan. Yan. So nabago na ngayon ang landscape dito kasi uh, ano na siya, uh, nilagyan na ng dike. So inayos na yung ano, ayan oh. May mga, so dati may ano pa dyan, iba-iba pa yung, lapit tayo dyan. Yan. Pandagdag na lang sa ano, kasi konti lang naman yung explanation natin. Huwag sanang matumba. Minsan pinapasok to ng high tide. Pagdating doon sa unahan, tulay na. Tulay na. Sige, akyatin natin mga boss. Akyatin natin. Iwan natin muna natin doon yung ano. Ay, may daanan pala dito kasi ito yung hangganan, oh. Ito yung hangganan. May, ta may tulay, ano, hagdan din. Meron din dito pababa. Yan. Dagdag lang natin sa video. So, dito, anto dati, ah, pala yan. Minsan, mais din ang tinatanim dito. Ayan. Ah, mais nga. <laughs> May tanim ba na mais? Ayan. Kaya lang hindi pa nalinisan. Ito yung taas niya. Yan. Bahay doon ng mga pinsan ko andun. Akyat tayo dito. Wala tong dike nung ano. Bagong gawa lang to. Yan. Tong dike na to. Yan. Dati may bundok dyan. Diyan kami nangangahoy dati.
May kalabaw, hiningal ako. <laughs> Hirap na mataba yung ilog yan. Yung ilog. Explore tayo. Hiningal ako <laughs> mga boss. Malapit na, ilog na yan oh. Kunti na lang. Yan, dry na dry ang ilog ngayon. Ah, ano kasi? Ah, ano ba ngayon? December. Hindi ano, hindi bumaha. Kaya yung ano ng ilog mababa. Ayan. So andun sila, doon sa may lilim. Mas maganda kasi doon. Ayan, baba na tayo mga boss. Dito tayo sa hagdan dumaan. Ayan, napansin ko lang kasi, ganun talaga lagi, napaka ano, sa totoo lang. Mga boss, ang social media ay napaka-toxic. So, kung ano, kung kung papatulan mo lang yung iba, yung iba diyan kasi nang-aasar na lang eh. Kumbaga, wala magawa, yung mga sinasabi lang trolls, yan, napaka-toxic na mga tao. So, balik na tayo doon. Hanggang dito na lang mga boss at maraming salamat. God bless po sa ating lahat.